May nahingian pala ako na dahon ng mangga dito lang malapit sa aming boarding house. At ang kinuha ko ng mga dahon ay yun lamang pong mga mura. Dahil ang naisipan ko na iluto na ulam para mamayang gabi ay ang isdang binalot sa dahon ng mangga. At ngayon ng araw ay medyo tinanghali na ako ng gising dahil na rin siguro sa pag-movie marathon ko po kagabi. Pagkabangon ko sa aking higaan ay niligpit ko na muna ang aking pinaghigaan. Kinaugalian ko na talaga yan kahit nung mga bata pa kami nung aking mga kapatid. Pagkatapos ko ngang maligpit ang aking pinaghigaan ay dumiretso na ako dito sa lababo para maghilamos at magmumog na din. Tuwing pagkagising ko sa umaga ay naatupag ko na ding diligan itong mga tanim kong pechay. Every morning and afternoon kasi ang pagdidilig ko talaga dito sa aking mga tanim. At para na din po mabilis sila magsilakihan at hindi matuyot dahil grabe ang init sa panahon ngayon. Mukhang katulad ko din na late nagising itong kapatid ko para pumasok sa kanyang trabaho. Pagkaalis ni Ading Nerilyn ay nagtimpla na din agad ako ng aking kape. Masarap kasi talaga kumain ng almusal kapag may mainit na kape, saka alam nyo naman ako, di kumpleto ang araw ko kapag hindi nakakape. Pagkatimpla ko nga ng kape ay nagsimula na din akong kumain. Kain po tayo mga kabukid. Pansit ang aming ulam sa kanin na binili ni Ading Nerilyn sa karinderya na malapit din dito sa aming boarding house. Dahil naubos ko na yung kanin at pansit sa aking plato ay dito sa terrace ang trip ko magkape ngayong umaga. Nang maubos ko ang aking kape ay agad na din akong naligo. At may paglotion pa nga ako niyan. Sa palengke lang naman ako pupunta. Ehem, Vaseline. O baka naman. Sinasaid ko lang naman ito at nagbabaka sakali na baka pumuti o kuminis pa ako dito. Char lang. Dahil tapos na akong mag-ayos ay tara na po mga kabukid, samahan niyo po muna ako na kumuha ng dahon ng mangga na malapit lang dito sa amin. Ito nga pala yung sasakyan ko, nakaparada sa tabi ng puno ng mangga. Charot lang. Bali, ito na yung puno ng mangga na palaging natatanaw ko habang nagkakape ako sa terrace. Si kuya na ngayon ko lang nakilala ay nagpresenta na siya na lang daw ang kukuha ng mga dahon ng mangga. Shoutout sa'yo kuya dahil pinag-akyat mo ako at sakto din ng mga oras na yan ay break time niya daw sa kanyang trabaho. At huwag po kayong mag-alala mga kabukid dahil noong nakaraang linggo pa ako nagpaalam sa may-ari ng puno na kukuha ko nitong mga dahon.
Akin na ako.
Mga bubot pa lang na dahon at mura pa lang ang aking kukunin dahil ganitong dahon ang kailangan ko sa isda. Akalain mo nga naman, meron pa rin palang libre dito sa Maynila. Kwento kasi sa akin ni Nanay Nelia, dito daw sa Maynila ay walang libre. Ay mayroon din pala, iyon nga lang, dahon nga lang ng mangga, at least libre. Salamat po sa may-ari. Pinagpipili ko na nga yung mga mura na dahon dito sa kinuha sa akin ni Kuya. Pagkasagrabing dami din pala itong nakuha namin na dalawa. Pagdating ko nga sa boarding house ay tinanggal ko na sa tangkay itong mga dahon. Itong dahon ng mangga ang balak ko ibalot sa isda na aming uulamin mamayang dinner. Pagkatapos ko matanggal isa-isa ang dahon ay hinugasan ko na ito ng mabuti at dalawang beses. Ilalagay ko pala muna ito sa rep para hindi malanta at magmukhang fresh pa dahil bibili pa lang ako ako ng isda. Dahil alas tres na ng hapon ay siguradong may isda na ngayon sa palengke. Kaya naman, samahan niyo po ulit ako na magparampa-rampa papunta sa palengke ng Paso de Blas. Habang nasa biyahe nga ako niyan, ang balak kong isda na bilhin ay yung galunggong na maliliit. Nang makarating nga ako sa palengke ay talagang naghanap ako ng Gigi na maliliit. Yun nga lang, wala talaga akong makita kaya pinili ko na lang itong tilapia na swak sa aking budget.
Galing, no? Baliktaran.
Hmm. Wait lang, dapat marunong akong pumili. Pareho lang po yan dito.
Opo, pareho lang. Oo, baliktaran ng camera.
Nang mga oras na yan, hindi ko naisip kung kasya ba yung dahon ng mangga para ibalot dito sa malaking tilapia. Lakas talaga ng trip ko ngayong araw kaya sakyan nyo na lang po mga kabukid. O dahil na din ata sa namahalan ako sa isdang dagat kaya itong tilapia na one fifty ang kilo ang bigla kong binili. Dalawang kilo na nga ang aking binili at ang iba ay pang stock ko sa ref para hindi na din ako balik-balik sa palengke, sayang din kasi sa pamasahe. Habang naglilinis nga ng isda si Kuya Jan ay tinanong niya ang channel natin mga kabukid at pinasulat niya pa talaga.
Yan ba yun?
Pangarap ko din yan dati mag-vlog. Yung nasa manukan pa ako.
Taran! Oh, kuya, oh. <laughs> Ano ka dyan?
Subscribe ko to ha.
Salamat.
Kung, kung ano ka, anong tatawag din sa sarili mo?
Kabukid po.
Kabukid.
Opo.
Kailangan lagi ka nasa bukid.
Mahilig ka siguro sa bukid.
Taga-bukid po ako.
Nagtatay. Hi guys!
Saan ka sa bukid?
Ako po, Mindoro.
Ah.
Shout out mo kami ha.
Opo.
Dumaan na din ako dito sa talipapa na aking paborito. Bibili lang naman ako ng isasahog dito sa lulutuin kong isda na walang available sa aming boarding house. Ang mga binili ko dito ay pulang sibuyas, bawang at saka na din po ang luya. Pagkatapos ko ngang mamalengke ay umuwi na din po ako agad. Tapos di ko agad muna hinugasan ang isda, tinabi ko po muna ito. Dahil may nagchat, si Ading Nerilyn lang naman, inuutosan ako na ipagkusot ko daw siya ng isang uniforme. Matapos ko gawin ang utos ni Ading ay nagsaing na din ako agad dito sa rice cooker. Yung tamang kasya lang sa amin na dalawa ni Ading dahil wala naman ngayon dito si Daddy B, nasa Palawan na naman. Pagkasalang ko nga nung sinaing ay agad ko na ding inintindi itong isdang tilapia. Hinugasan ko pong mabuti isa-isa ang mga isda at dalawang beses na pagkakahugas din po. Grabing laki nitong isdang tilapia, parang gusto ko na lang silang iihaw. Kaya pala ganito kalalaki ito dahil ito ay nanggaling sa Batangas pa. Naalala ko tuloy ang aking tatay Noli kapag ganito kalaki ang tilapia, nako, ihaw agad ito sa kanya.
Pagkalinis ko naman na ring mga tilapia ay akin na din naman pong pinaggagayat. Ay siya, tatlong hiwa lang naman ang ginawa ko sa kada isang piraso. Sa palagay ko naman yung ganito kalalaking hiwa ay magkakasya na sa dahon ng mangga. Pagkatapos kong mahiwa ang mga isda ay kumuha lang ako ng pitong gayat, dalawang hiwa ng ulo at apat na hiwa ng katawan ng isda. Isa-isa ko na din itong pinaglalagyan ng asin para bago ko ibalot ay kumapit na yung lasa ng asin sa isda. Pinaghugasan ko na din pala itong mga gulay at samya na aking ihahalo sa isdang binalot sa dahon ng mangga. Itong okra, talong, sili na haba, sibuyas, bawang at luya ang aking ipapanghalo sa patyam ko na luto. Nasabi ko talagang patyam itong aking lulutuin dahil first time ko palang gagamit ng isdang tilapia na ibabalot sa dahon ng mangga. Hindi ko pa talaga nakita na nagbalot ng isdang tilapia sa dahon ng mangga si Nanay Nelia at ang nawala kong Lola Peli. Never in my whole life, naks naman maka-English, never in my whole life. Palagi na nakikita kong isda na nilalagay nila dito sa dahon ng mangga ay maliliit talaga na isda gaya na lang ng Gigi, English, lupoy at dilis. Pinaghihiwa ko na din pala itong luya, sibuyas at bawang. Dito naman sa bawang, ang gusto ko lang dito ay pipitpitin at babalatan na ilalagay sa aking lulutuin ngayon. Matapos kong gayatin ang mga samya, sinunod ko naman itong mga gulay. Itong mga gulay ay natira ito na nasa ref. Naisipan ko na din na ilagay sa aking iluluto, baka kasi mabulok ay sayang naman. Nanghihinayang kasi ako kapag may naitatapon kami na pagkain sa hirap ng buhay ngayon. Saka kahit hindi ako yung kumikita ng pera ay kailangan ko pahalagahan yung bawat sentimo na pinagtatrabahuhan ni Daddy B. At ayan na, simulan na nating lutuin po ito mga kabukid. Sinindihan ko na itong aming kalan. Aba naman kung kailan wala yung tagabuhat at tagakabit ko ng tangke saka pa nawalan ng laman itong aming gasol. Kaya naisipan ko na lang na lutuin ito sa rice cooker. Noong estudyante kasi ako at noong nagtatrabaho sa Laguna tapos nagbo-boarding house, dito ako madalas magluto din ng ulam sa rice cooker. Pinagpupunit ko nga pala muna itong pitong piraso ng dahon dahil gagawin kong pantali yung kinabitan ng dahon sa babalutin kong isda. Ang tawag ko nga pala dito sa aking patyam na luto ay paksiw na tilapia na binalot sa dahon ng mangga. At isa-isa ko na ngang ibinalot sa dahon ng mangga itong mga tilapia. Matagal-tagal na nga din akong hindi nakakakain ng ulam na binalot sa dahon ng mangga. Kadalasan kasi ngayon ang nakakain at natitikman ko ngayon ay yung isdang binalot sa dahon naman ng saging. Pagkatapos ko ibalot ang isda ay una ko nang nilagay dito sa rice cooker itong luya, bawang at sibuyas.
Ipapailalim ko kasi itong mga samya, saka ko ipapatong itong mga isda naman. Tsak na masarap na naman ang kain ng mga anak ni Nanay Nelia nito. Idadagdag pampaasim ko nga pala dito yung pinatuyo kong mga kamyas. Madami-dami pa kasi yung stock ko na ganito kaya ginamitan ko na din itong aking lulutuin para mabawasan naman. At ipinaibabaw ko na itong mga gulay kaya ipinaglalagay ko na rin maliban nga lang dito sa sili na green na haba. Pagkatapos, nagbuhos na din ako dito ng isang basong tubig. At maglalagay na din pala ako dito ng kalahating baso ng suka. Datu Puti ang aking nilagay na suka o bekenemen. <clears throat> Datu Puti suka. Inilagay ko na din ang iba pang pampalasa, ang M S G, buo-buong paminta, bahagyan muna na asin at dinagdagan ko pa ng dinurog na paminta. Ready to cook na po mga kabukid, buti na lang to the rescue itong rice cooker na binili ni Daddy B. Ito palang ulam na niluluto ko ay panigurado, tatlong ulaman na namin ito ni Ading. Sa mga katulad kong nagrerenta lang ng boarding house dito sa Maynila, ay nakakalaking tipid talaga kapag nagluluto kaysa ang bumili ng lutong ulam sa labas. Pagkaunang kulo nitong aking niluluto ay tinikman ko na muna kung tama nga ba ang lasa. Grabe naman sa asim, kilig talaga nitong paksiw. Kapag pala paksiw ang niluluto namin na ulam ay naglalagay kami ng mantika at olive oil itong ginamit ko mga kabukid. Naks naman pangyayamanin, minsan lang maging mayaman. Dahil kulang sa alat ay dinagdagan ko nitong patis. Naman, bentang-benta mo sa akin ngayon. <clears throat> Patis Datu Puti. Panghuli ay inilagay ko na itong limang pirasong sili na green haba na magpapaanghang sa aking misirep na paksiw. Oh, mga kabukid natin na mga mamshi dyan, lutuin, ihain at subukan nyo na itong ganitong klase ng luto sa tilapia. Mura lang naman ang mga sangkap at siguradong mabubusog ang inyong mga mahal sa buhay. Take note, swak at pasok ito sa inyong budget talaga. At ayan na, kakain na naman ang mga anak ni Tatay Noli. Aayain ko na kaagad kayo mga kabukid, kaya kain po tayo at salamat Lord sa masarap na pagkain po namin ngayon. Napagtagumpayan ko na naman ang isiping ulam ngayong hapon at heto, abot pa hanggang kinabukasan.
Ang
Dahon pala ng mangga ay may health benefits din po sa ating katawan mga kabukid. Ito ay mabisang gamot sa diabetes. Mainam din itong gamot sa may hika. Nakakatulong ito upang manatiling malusog at masigla ang ating kidneys at atay. Sakto naman eh na panahon ngayon nitong mangga kaya ganitong klase ng paksiw ang gawin mo kabukid. Yung iba naglalabasan pa lang ang mga murang dahon at mayroon ng bulaklak. At yung iba naman ay grabe na sa hitik ng bunga. Sa part nga na yan ay natawa si Ading Nerilyn dahil first time niya din kasi na makakain ng isdang tilapia na binalot sa dahon ng mangga. Sa parte talaga ng isda, ulo talaga ang paborito ko kaya naman inalis ko na sa pagkakabalot itong ulo ng tilapia na aking sinandok. Lalo palang mas masarap ang paksiw kapag binalutan ng dahon ng mangga. Ito yung nagpasarap din sa kanya at maaamoy mo ang kakaibang bango sa ulam. Mukhang hihirit ako ng kanin nito at sira na naman ang diet namin ni Ading Nerilyn. Bago pa matapos itong Aking video ay magsha-shoutout na po muna ako. Shoutout po kay Kuya na ipinagkuha ako ng dahon ng mangga from eight Dreams Builders Hardware. Shoutout din po sa mga nagtitinda ng isda dyan sa Paso de Blas Market. Shoutout sa aking nabilihan ng isda na si Kuya Marvin Malto, isa ka na rin pong kabukid. Kung nagustuhan niyo po ang aking video ay huwag niyo na din po kalimutan na i-follow ang Normz Kabukid Vlogs. Maraming salamat po. Grabe naman talagang sarap na rin paksiw na tilapia na binalot sa dahon ng mangga. Talagang nagkamay na ako kumain. Yan na naman, magpapaalam na ako. Sana ay may natutunan kayong mga kalokohan sa akin, mga kabukid. Joke-joke lang. I hope na nag-enjoy kayo sa aming vlog. So paano, magpapaalam na naman ang mga anak ni Nanay Nelia at Tatay Noli. See you po sa next vlog. God bless and I love you all mga kabukid!